Alam nyo ba na alam ni Facebook kung anong pinagagawa nyo sa inyong cellphone kahit naka-offline kayo? Kung gusto nyo malaman, sundan nyo lang ako at para sa inyong safety, kung nag-open kayo ng inyong mga bank account or PayMaya, PayPal, GCash, i-turn off nyo lang itong activity na to para wala nang makaalam. So, pindutin natin tong Facebook. So, andito na ako. Pindutin natin tong tatlong linya na nakahiga. Scroll lang natin pababa at hanapin ang settings. Privacy and settings. Pindutin natin to ulit tong settings. So, ayan, medyo loading. Scroll natin pababa. Teka lang, back muna natin. Ito na tayo sa settings. Scroll natin pababa. Hanapin ang off Facebook activity. Review your off Facebook activity in account center. Con- continue. Pindutin natin to. So, ito, nakita ni, ano, so, ito, nag-open tayo ng GCash kanina. So, nandito siya, yung GCash. So, first, i-clear previous activity muna natin yan. So, i-clear natin to. Clear previous activity. Pindutin lang natin yan. So, wait lang natin mag-clear. So, ayun na, na-clear na siya. Bali, nawala na yung ginawa natin kanina. Nag-open tayo ng ating GCash dahil nagpadala tayo ng konting pera. So, ngayon, pindutin natin tong disconnect is, is specific activity. Dito, kailangan natin mag-type ng password ng ating F B.
Ha? Ha?
Para ugma na. Butan.
Continue.
Ugma.
So,
Ugma na isa, imo na isa kanana.
Mayan na de.
Itlog.
Ago na ding ago na
Ano?
disconnect a specific
ja.
Kaon na to na ron.
activity. Your activity from the selected app and
Kaon na to.
Ja, butang ding.
website will no longer be saved with your account. So, pindutin natin tong sort recent activity.
Patin man ipot imo. Di lang ipot. Di.
Back lang muna natin siya.
Di ko. An ibo.
Oh, ano na.
Ako ni. Di good baby.
Imo na, ako man. Mami na. Oy, apo. Di na ayun.
Pindutin pagkatapos nun,
Apo, daddy.
pindutin na natin tong done, pero i-review muna natin.
Apo, daddy.
So, na-clear na siya.
Tita, mami.
So, dito, connect future
Mana di naman.
Nina.
activity features or connect information. So, dito guys, ito yung importante. Dapat natin,
Ako. Yung balik niya.
this is your current experience. Dapat natin tong pindutin tong disconnect futures activity will disconnect information that business and organization send us about your interaction with them.
Ulit de. Unta ni de.
If you decide disconnect your future feature will also clear your previous activity. So, ito lang, dito natin siya pindutin sa disconnect para yung mga ginagawa natin sa GCash, hindi nila makita, hindi, hindi malaman nila kung ano yung pinagagawa natin sa cellphone. So, importante siya guys na i-disconnect natin kung ano yung ginagawa natin sa ibang apps, dapat hindi nakikita ng iba para sa safety na din ng inyong mga bank account at iba pa. So, continue lang natin. Disconnect features activity. Pindutin lang natin to. Disconnect. Ayan. Pindutin natin yan. So, ayun na siya guys. I-done lang natin to siya, done.
Meron lang de.
Back na natin.
Meron lang.
So, ayun na. Kung ano mang ginagawa natin sa ating GCash, sa ating GCash account, sa ating
Meron lang. Ay, meron lang.
mga PayPal, PayMaya, at saka iba pang mga bank account na gamit natin ay apps.
Ma de.
Kaya, importante talaga na naka-disconnect yun para hindi nila ma- hindi malaman ng Facebook apps kung anong ginagawa natin sa ating cellphone habang tayo ay offline.